So, bago po natin pag-usapan itong bagong post ng paninira ni Mayora Honey Lacuna kay Yorme, uh, gusto ko muna pong i-shout out, okay, si Senator Wilbert Lee. Okay, na-interview po natin nung isang araw sa kanyang <laughs> napakagandang opisina. Ang laki nung kanyang opisina, grabe. Uh, at uh, pinag-usapan namin kung bakit siya sumali sa partido ni Yorme Isko, yung kanyang laban sa PhilHealth at sa uh, D O H na ayusin yung uh, healthcare system sa bansa, and yung kanyang uh, storya uh, bilang isang successful businessman. Napakayaman po, ang daming malls nitong si <laughs> Senator Wilbert Lee. Kaya abangan nyo, palabas na po yung aking vlog sa kanya. So, uh, susuportahan natin yan, of course, kasi uh, uh, bukod sa mahusay na, eh, he is also a part of Aksyon Demokratiko, sila ni Doc Willie Ong, ang dalawang senatoriable natin, at uh, tayo ay uh, na-adapt din dyan. So, ayun, abangan nyo yan, Senator Wilbert Lee. Okay, so, pag-usapan natin. O, nag-post an hour ago si Mayora Honey, o, Lacuna budgets over two point three billion for twenty twenty-five payments of Domagoso debts. Okay? Talagang ito yung kanilang subok na siraan itong si Yorme Isko. Puro tungkol sa utang, utang, utang. Um, ito, ah, basahin natin yung isang part dito sa sinabi niya. Um, binubuno ng bawat taxpayer at residente ng Maynila ang pagbabayad sa higanteng utang na iyan na walang pakundangang ipinasa sa atin ni Francisco Domagoso. Pero parang may mali doon sa linya niya. Hindi ba dapat uh, higanteng utang na walang pakundangang ipinasa namin ni <laughs> Francisco Domagoso? Kasi parang nawawala yung accountability dito kay Mayora Honey. Eh, um, kasama siya every step of the way diyan po sa mga sa mga inutang na yan at sa mga pinagawa na yan, di ba? Um, yung mga school buildings, yung mga ginamit ng COVID, yung mga residences. So, ang mag, ang nangyari po dun sa utang, kitang-kita mo naman yung proyekto eh. Inopen na nga nila nung isang araw yung dalawa doon sa proyekto. Kasama po yun doon sa mga nautang. Okay, so, pag, pag ita-turn over yung proyekto, dapat si Mayora yung bida, pero pag pinag-uusapan na yung utang, o, lahat ng sisi na kay Domagoso. O, <laughs> bakit parang ganun yung, ganun yung uh, nangyayari? Okay? So, tuloy natin yung sinasabi niya dito. Isinadlak niya ang lungsod sa mas kaunting gamot, mas konting education allowance, mas konting tuition subsidy, at mas konting seniors allowance. Hindi niya iniisip ang mga Manileño noong umutang siya ng seventeen point eight billion sa mga bangko. Tema, correct, eh, correct ko na naman.
Mali, mali, may mali din dito. Hindi namin inisip ang mga Manileño nung umutang kami ng seventeen point eight billion sa mga bangko. Eh, ma- mali po yung ganyang, ganyang pag-iisip, Mayora. Eh, sino ba ang nakikinabang ngayon doon po sa mga inutang nung panahon na yon, di ba? Yung mga, yung mga beneficiaries nung mga pabahay na, na, na binigyan po nung uh, mga units, di ba? Nakikinabang po sila ngayon. Yung mga estudyante na malamig yung kanilang <laughs> paaralan, napakaganda, talo pa yung private school. Di ba? Yung pong mga pasyente na pumapasok dyan sa bagong ospital ng Maynila na napakaganda, talo pa Saint Luke's sa itsura. Di ba? Kaso may mga machines yata, hindi pa yata nagagamit. Hindi ko alam, ibang storya yon. Um, oh, yung mga, yung mga napakaraming Pilipino na nag-enjoy at uh, nakapasok dyan po sa Manila Zoo na nabuhay po uli. Na parang itsura niya parang Singapore. Oh, may problema yata sa mga hayop. O aayusin niya ni Yorme pagbalik niya dyan sa City Hall. Diba, sino ba ang nakinabang po dyan? Puro mga Manileño naman po. At ginawa po yan nung panahon ng pandemic kung saan po kailangan ng economic activity sa Maynila. Isipin niyo po nung ginagawa yung mga building na yan, yung mga pagawain na yan, mga infra projects. Diba, ilang libong pamilya ang uh, nagkaroon ng, ng kita, ng trabaho dahil kahit sarado lahat sa pandemic, sila po ay uh, merong construction work at tuloy-tuloy po yung kanilang trabaho dahil po sa pinapagawang yan ni uh, nila Yorme Isko at ng konseho kung saan po kasama po kayo. So, ayun. Uh, ang mahalaga sa kanya noon ay may maipagmayabang siya para sa kanyang ambisyong maging presidente. O, sabi ni Mayora Honey. Pero uh, aminin na din naman po natin na kung sakaling sinuwerte tayo noon, tayo, <laughs> kasi kasama naman si Mayora noon, kung sinuwerte noon at nanalo si Isko Moreno bilang presidente, sinong bayan po ba ang pinakamakikinabang? Diba? Sino ba ang kapartner ni Yorme? Sino ang pinaka, pinaka, pinaka magiging, uh, kumbaga pinaka magbebenepisyo sa pagka-presidente ng isang President Isko Moreno? Mga taga Maynila din. Diba? Siyempre kukuha si Yorme, puro trusted niya, kaliwat kanan. Puro taga Maynila. So ang, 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 ang nakinabang din noon, hindi lang naman hindi lang naman si Yorme na magiging presidente siya, hindi eh. Yung mga taga Maynila, yung mga ma-appoint at lahat ng proyektong ibababa sa Maynila, lahat ng mga, ang ginawa kasi ni Yorme ganito, uh, pinakita niya sa mga Pilipino na ito yung posibleng mangyari sa Maynila. 'Di ba? Eh kulang yung budget at that time, umutang siya para mabilis makita. Na pag nakita, ah, oo nga, maganda pala yung condominium, maganda pala yung bagong ospital, maganda pala yung bagong eskwelahan. O kung naging pangulo siya, ang daming ganyan sana ang naipagawa kasi yun ang magiging priority sana ni Yorme Isko. Maynila din sana ang nakinabang.
Diba? At pamilya Lacuna, <laughs> malamang, di ba? Eh, ano din kung naging presidente si Yorme Isko. So, so ano yan eh. Kumbaga, ang pagtakbo sa presi- sa presidency ay sugal eh. Ganun talaga, may nananalo, may natatalo. Pero hindi lang, hindi po yan na uh, dahil sa ambisyon o gustong, dahil sa ambisyon na da, para lang maging presidente. Hindi po, yan po ay galing sa uh, paghahangad ni Yorme Isko na mapabilis yung pong mga proyekto na sinimulan po niya diyan sa Maynila. Eh, kasama ang konseho kung saan kasama si Mayora Honey. Ayan. O, sabi ni uh, Mayora, because uh, Isko does not know any better and remains clueless to the aggravated suffering he imposed on Manileño, he will inflict the same financial mismanagement on the city if given the chance to take control again of City Hall. So, clueless daw si Yorme Isko sa suffering ng mga Manileño. Wala daw siyang uh, kaalam-alam sa nangyayari. Paano mangyayari po yun? Eh, isinabuhay po ni Yorme Isko, di ba? Si Yorme Isko, hindi po siya anak ng dating uh, vice mayor, <laughs> anak ng uh, malaking politiko. Hindi po eh. Uh, paano niya, paano mo sasabihin na hindi niya alam yung uh, kalagayan ng mga Manileño? Eh, isinabuhay niya araw-araw nung kanyang pagkabata. Di ba? Yung kanyang teenage years. Lahat ng klase ng trabaho sa Tondo, ginawa ni Yorme Isko. Lahat ng pagkain na <laughs> kung ano-ano, mga galing sa basura, kinain niya dyan. Alam po niya yung kalagayan nung sa, nang nangyayari sa Maynila dahil isinabuhay niya. Di ba? At uh, kung, kung talagang, kung talagang uh, alam ni Mayora yung pong nangyayari sa baba, eh bakit gano'n na lang parang detach yung mga tao sa kanya? Na in recent surveys, eh tinatalo pa siya nitong baguhan na si Sam Verzosa. So yun po ang yun po ang nakakapag-ano diyan. Ako nalulungkot kasi kasama namin si Mayora talaga every step of the way eh. At uh, uh, yung pagtakbo niya bilang mayor dahil nasa likod niya si Isko, eh kumbaga nag nag-step away yung mga malalakas na pwedeng kumalaban sana. Diba? Natakot dahil uh, nasa likod ni Mayora si Yorme Isko na napakasikat. Uh, kumbaga rurok ng kasikatan niya during that time. Kaya ako po ay uh, saddened by this. At uh, uh, ako po, alam niyo naman tayo, wala tayong kahit na anong uh, personal na hirit o per- personal na galit, kahit sino po dyan sa side na naiwan sa Asenso Manileño, puro mga kaibigan po natin yan, sinasagot lang din po natin. At yung pong mga kanilang mga hirit na alam kong nasasabi lang nila dahil po eleksyon, dahil gustong ni Mayora na siya ay ma-re-elect, kaya niya nasasabi po yan. At uh, pero nung panahon na yon na ginagawa po nila, eh okay. At kung hindi naman po sila uh, nag-away at kung hindi naman sila Hindi nagkasundo, eh hindi naman din po niya sasabihin. O kaya ayun, yun lang naman po ang masasabi ko dyan. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Mamaya mag-live tayo. Okay, Manila God first. Bye-bye.